Kamusta mga ka-health at mga taga-subaybay? Narito tayo para sa isang mahalagang paliwanag tungkol sa ating kalusugan at kagandahan. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang mga pagkain na dapat mong iwasan upang magmukha kang fresh at radiant. Alam mo ba ang lahat ng mga ito? Abangan ang number four na tiyak na hindi mo akalain. Sama-sama nating alamin kung anong mga ito at kung bakit mahalaga na iwasan ang kanilang pagkain. Hindi lang ito tungkol sa itsura, kundi pati na rin sa pangkahalatang kalusugan ng ating katawan. Kaya't huwag mag-atubiling mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bagong impormasyon at mga tips para sa iyong kalusugan. Sige, let's dive right in! Narito ang mga pagkain na dapat iwasan para magmukha kang fresh at radiant. Number one, matamis na pagkain. Para makamit ang isang mukha na fresh at radiant, mahalaga ang pag-iwas sa sobrang pagkain ng matamis na pagkain. Ang sobrang pagkain ng matamis ay tulad ng mga chocolate, candy at mga pastry ay maaaring magdulot ng pagtaas ng blood sugar levels. Ito'y maaaring magresulta sa pagdami ng pimples, acne at iba pang mga issue sa balat. Ang labis na asukal sa iyong katawan ay maaaring magdulot ng proseso ng glycation kung saan ang asukal ay nagre-react sa protina sa iyong balat. Ito'y maaaring magdulot ng pagtanda ng balat, kabilang ang pagkawala ng elasticity at pagdami ng wrinkles. Ang mga pagkain na mataas sa asukal ay maaaring magdulot ng pagtaas ng timbang at pagkakaroon ng mga unwanted na taba na maaaring magdulot ng hindi komportableng itsura at pakiramdam. Ang labis na pagkain ng matamis ay maaaring magdulot ng dehydration sa iyong katawan na maaaring magdulot ng tuyo at malamig na balat. Ang balat na hindi sapat na hydrated ay maaaring hindi magmukhang fresh at radiant. Upang mapanatili ang iyong balat na fresh at radiant, mahalaga na limitahan ang iyong pagkonsumo ng matamis na pagkain at mag-focus sa pagkain ng mas malusog at mas natural na mga pagkain tulad ng prutas, gulay at mga buong butil. Dagdagan din ang iyong mga pag-inom ng tubig upang panatilihin ang iyong balat na hydrated at malusog. Pangalawa, malasa at mamantikang pagkain. Ang pag-iwas sa malasa at mamantikang pagkain ay mahalaga upang mapanatili ang iyong balat na fresh at radiant. Ang mga pagkain na may mataas na taba at asin tulad ng fast food, pritong pagkain at mga processed meats ay maaaring magdulot ng pagtaas ng pamamaga at pamumula ng balat. Ito'y maaaring magbigay ng hindi kasiyasiyang itsura at maging sanhi ng mga skin issues tulad ng acne at pimples.
Ang labis na pagkain ng malasa at mamantikang pagkain ay maaaring magdulot ng labis na timbang at maaaring magkaroon ng pangmatagalang epekto sa iyong kalusugan at itsura ng balat. Ang labis na pagkain ng malasa at mamantikang pagkain ay maaaring magdulot ng dehydration na maaaring magresulta sa tuyo at malamig na balat. Ang balat na hindi sapat na hydrated ay maaaring hindi magmukhang fresh at radiant. Ang mga pagkain na mayaman sa taba at asin ay maaaring magdulot ng pagtaas ng proseso ng pagtanda ng balat. Ito ay maaaring magresulta sa pagkawala ng elasticity ng balat, pagdami ng wrinkles at iba pang palatandaan ng pagtanda. Pangatlo, pagkaing maraming caffeine. Ang pag-iwas sa pagkain maraming caffeine ay maaaring magdulot ng positibong epekto sa itsura at kalusugan ng iyong balat na maaaring makatulong sa pagmumukha mong fresh at radiant. Ang caffeine ay isang natural na diuretic na nangangahulugang maaari nitong mapalakas ang pagdaloy ng ihi sa katawan. Kung labis na umiinom ka ng caffeine, maaaring magdulot ito ng dehydration sa iyong katawan na maaaring magresulta sa tuyo at malamig na balat. Ang labis na pag-inom ng caffeine ay maaari ding magdulot ng pagtaas ng pamamaga sa balat, lalo na sa mukha. Ito ay maaaring magdulot ng hindi kasiyasiyang hitsura at magpapabawas sa natural na pagiging radiant ng balat. Ang sobrang pag-inom ng caffeine ay maaaring magdulot ng pagtaas ng stress hormone sa katawan tulad ng cortisol. Ang mataas na antas ng cortisol ay maaaring magdulot ng mga skin issues tulad ng acne, pamumula at iba pang problema sa balat. Ang labis na pag-inom din ng caffeine lalo na sa hapon o gabi ay maaaring makasama sa iyong quality na pagtulog. Ang hindi sapat na tulog ay maaaring magdulot ng pamamaga at dark circles sa ilalim ng mga mata na maaaring magdulot ng hindi fresh na itsura. Pang-apat, alak. Ang pag-iwas sa pag-inom ng alak ay maaaring magdulot ng positibong epekto sa itsura at kalusugan ng iyong balat na maaaring makatulong sa pagmumukha mong fresh at radiant. Ang alak ay isang diuretic na nangangahulugang maaari nitong mapalakas ang pagdaloy ng ihi sa katawan. Kung labis mong iniinom ang alak, maaaring magdulot ito ng dehydration sa iyong katawan na maaaring magresulta din sa tuyo at malamig na balat. Ang labis na pag-inom ng alak ay maaaring magdulot ng pamamaga at pamumula ng balat, lalo na sa mukha. Upang mapanatili ang iyong balat na fresh at radiant, mahalaga na limitahan ang iyong pag-inom ng alak.
Subukan na palitan ng pag-inom ng alak ng mas natural at malusog na pagpipilian tulad ng tubig, herbal tea o mga natural na prutas at gulay na mayaman sa bitamin at mineral. Bukod pa rito, siguraduhin na sapat ang iyong tulog at iwasan ang labis na stress upang mapanatili ang kalusugan at kagandahan ng iyong balat. Panglima, mga pagkain na may mataas na laman ng sodium. Ang pag-iwas sa mga pagkain na may mataas na laman ng sodium ay maaaring magkaroon ng positibong epekto sa itsura at kalusugan ng iyong balat na maaaring makatulong sa pagmumukha mong fresh at radiant. Ang sobrang sodium sa iyong katawan ay maaaring magdulot ng pamamaga ng balat, lalo na sa mukha. Ito'y maaaring magdulot ng hindi kasiyasiyang itsura at pagpapabawas sa natural na pagiging radiant ng balat. Ang sobrang sodium sa iyong katawan ay maaaring magdulot ng dehydration sa katawan na maaaring magresulta sa tuyot malamig na balat. Ang labis na sodium sa iyong dieta ay maaaring magdulot din ng pangmatagalang epekto sa kalusugan ng balat. Ang mga taong labis sa sodium sa kanilang katawan ay may mga tendensiya na magkaroon ng pamamaga, pamumula at iba pang mga issue. Ang sobrang sodium sa iyong katawan ay maaaring makaapekto sa pag-andar ng mga cells sa iyong balat na maaaring magdulot ng hindi magandang itsura at kakulangan ng radiance. Sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga nabanggit na pagkain at pagpili ng mga mas malusog na pagkain tulad ng mga prutas, gulay at mga pagkain na mayaman sa bitamina at mineral, maaari mong mapanatili ang iyong balat na malusog, fresh at radiant. Subukan mo rin na magdagdag ng maraming tubig sa iyong dieta upang mapanatili ang iyong balat na hydrated at mabawasan ang mga posibleng issue sa balat. At yan lahat para sa ating espesyal na episode tungkol sa mga pagkain na dapat iwasan para magmukha kang fresh at radiant. Sana ay natutunan ninyo ang kahalagahan ng pagpili ng tamang pagkain para sa ating kalusugan at kagandahan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito at nais ninyong malaman ang higit pang mga impormasyon at mga tips, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat sa inyong panonood at pagtangkilik. Hanggang sa susunod na episode.